Huwag po nating i-judge ang relihiyon sa pamamagitan ng mga tao. Halimbawa, yung Islam, ito yung relihiyon naming mga Muslim. Yung Islam at saka yung Muslim, magkaiba yan. Yung Islam, ito yung relihiyon na ibinigay ng Diyos. Sa Quran, sabi niya, "Inna ad-dina indallahil Islam." Tunay na ang tanging relihiyon ayon sa pananaw ni Allah ay ang Islam lang. Ito yung relihiyon. Yung mga sumusunod sa Islam, yun ang mga Muslim. Kami yun. At kaming mga sumusunod sa Islam, kami mga tao, hindi namin maigagarantiya na lahat ng mga nagagawa namin ay Islamiko, ayon sa turo ng Islam. Bakit? Kasi nga, nagkakamali din kami. May mga pagkakataon na nakakagawa kami ng mali kasi tao lang din kami. Hindi namin yan itatanggi. Kayo din naman po, hindi po ba? Mapa-Muslim man o Kristiyano, nakakagawa ng kamalian. Huwag niyong i-judge sana yung Islam. "Ah, ayaw ko mag-Muslim. Ayaw ko sa Islam. Kasi yung kapitbahay ko nga, Muslim, ang sama ng ugali niya." So, sino kaya yung may mali doon? Kami, naniniwala kami lahat yun mali. Kasi yung nagpapakilala na Muslim, napagbintangan tuloy yung Islam na masama dahil sa hindi niya isinasabuhay yung tamang turo ng Islam. Yung nagbintang naman, nagkamali siya dahil sa ang kanyang ginawang basihan ay ang nakita niya sa tao, hindi ang tunay na turo ng Islam. So lahat po yun mali. Like for example, Nay, mangga. Alam natin yung prutas na mangga. Okay. Ako, sinasabi ko sa'yo, Nay, Nay, tikman mo yung mangga kasi napakasarap ng mangga. Ngayon, saan ka titikim? Doon sa mangga na napakaganda yung pagkahinog niya o doon sa bulok? Saan ka titikim? Ikaw, pag ang tinikman mo, yung mangga na maganda yung pagkahinog, anong sasabihin mo? Sasabihin mo, "Tama nga, kabayan, napakasarap nga ng prutas na mangga." Pag tinikman mo kaya yung bulok, bulok yun. Panigurado mapait yun, hindi lang maasim. So mapait, anong sasabihin mo? Sasabihin mo sa akin, "Kabayan, hindi naman pala masarap yung mangga, sabi mo masarap." Di ba? So yun ang nangyari. Sino kaya yung mali? Ikaw yung mali. Bakit po?
Dahil hindi tamang mangga yung tinikman mo. Hindi naman yun yung ini-introduce ko sa'yo na mangga na masarap. Ang ini-introduce ko sa inyo na mangga ay yung mangga na napakaganda yung pagkahinog niya. Kasi pag yun ang tikman ninyo, tunay na mangga ang ma-appreciate ninyo. Pero dahil sa yung bulok na mangga, yung tinikman ni ate, pinabulaanan pa niya tuloy yung sinasabi ko na napakasarap ng mangga. Okay? Nakuha ninyo yung punto? Kami pong mga Muslim, aming ipinaparating sa lahat sa abot na makakaya namin. Maging sa social media, aktibo kami sa social media para lang ibahagi ang tunay na Islam. Okay? Sinasabi namin, ang Islam ay napakagandang relihiyon. Ang Islam ay nagtuturo ng pagiging makadiyos. Ang Islam ay nagtuturo ng pagiging makatao. Ang Islam ay nagtuturo ng pagiging makakalikasan. Ang lahat ng pagpapakabuti na mabuti sa pananaw ng Diyos ay itinuturo sa relihiyong Islam. At ang lahat ng pagpapakasama na masama sa pananaw ng Diyos ay ipinagbabawal po yan sa relihiyong Islam. Ngayon, paano kaya kayo makakapaniwala sa amin? Makakapaniwala kayo sa amin kung ang titingnan ninyo sa amin ay ang mga tunay na mga Muslim na nagsasabuhay sa tunay na turo ng Islam. Kapag yun ang tiningnan ninyo sa amin, yung tunay na Muslim, hindi lang sa salita, hindi lang sa pangalan. Yung iba kasi sa salita lang. So kung ang titingnan ninyo ay yung tunay na Muslim na nagsasabuhay sa tunay na turo ng Islam, masasabi ninyo, kabayan, totoo nga, kahit hindi ako Muslim, maniniwala ako na tunay na ang Islam ay napakagandang relihiyon. Kasi ang Islam nagtuturo ng pagiging makadiyos, nagtuturo ng pagiging makatao, nagtuturo ng pagiging makakalikasan. So ang Muslim ay makadiyos, makatao, makakalikasan. Yan ang tunay na Muslim. Pero kung ang tingnan ninyo ay yung mga nagpapakilala na Muslim pero yung ugali nila hindi ugali ng tunay na Muslim, yung paniniwala hindi paniniwala ng tunay na Muslim, nagpapakilala lang na siya ay Muslim pero hindi siya Muslim sa pananaw ni Allah. Kung yan ang titingnan ninyo, anong sasabihin ninyo? Sasabihin ninyo, sinungaling kami. Isa yan sa malalaking dahilan kung bakit ang Islam misunderstood na relihiyon sa napakarami namin mga kababayan. Kaya ito po ang mensahe namin sa inyo. Aralin niyo po ang tunay na Islam. Ibase niyo po sa tunay na aral ng Islam ang relihiyong Islam. Huwag sa mga gawain na hindi makatarungan ng mga nagpapakilalang mga Muslim. Isa sa mga pinag-aaralan namin ay ang inyong katuruan.
Ang inyong relihiyon. Hindi namin ibinabase yung Kristyanismo sa mga gawain ng mga Kristiyano. Ibinabase namin yun sa tunay na aral na nakasulat sa mga libro na pinagkukunan ng aral ng mga Kristiyano. Nang sa ganon ay hindi kami maging bias sa inyo. Kapag magsasalita kami hinggil sa inyong paniniwala, talagang may proof kami na ito ay mababasa sa inyong mga libro. Hindi yung kuro-kuro lang namin at bintang lang namin sa inyo. Ganon din po sana kayo. Kapag nagsasalita kayo hinggil sa aming mga Muslim, hinggil sa Islam, sana po ang inyong basihan ay hindi yung narinig ko kasi kay Mare, narinig ko kasi sa kapitbahay ko eh, ganito, ganito ang mga Muslim, ganito. Napanood ko kasi sa TV, ganito, ganito. Sana hindi ganon. Kasi hindi yun katanggap-tanggap na patunay, mga kababayan. So, pag-aralan niyo po. Actually, itong ginagawa ninyo ay pagkakataon ninyo ito para malaman ninyo ang tunay na Islam. Hindi po kayo agad-agad magiging Muslim. Huwag po kayo matakot, mga kababayan. Hindi po kayo pipilitin na mag-Muslim. Ang kagandahan nito ay magkakaroon kayo ng tama at makatarungang idea patungkol sa aming mga Muslim at sa Islam. Nawa po'y gabayan kayo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hanggang dito na lang. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammad wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Marami pong salamat.